Hi guys, welcome to the
To the Philippines.
to the to the Batangas.
Hi guys! Welcome back to our channel. So today we are here at Ninoy's Gig dito sa Calayo Beach Resort, Nasugbu, Batangas. Para sa mga naghahanap ng matutuluyan dito sa Calayo Beach, dito sa Nasugbu, you can check Ninoy's Gig. Affordable naman yung mga kubo nila dito. Merong may aircon. Sa medyo mura naman, electric fan, and then meron din silang kubo na open air. So ayun, itutour ko lang kayo para alam nyo yung i-expect ninyo dito sa Ninoy's Gig. May sarili silang parking. Actually guys, mahirap maghanap ng parking dito sa Calayo. Kaya maganda dito sa Ninoy's Gig kasi may sarili silang parking. Ito yung mga kubo nila na may aircon. Malaki yan actually guys. Malaki sa loob yan. Pwede talaga sa big family. May C C T V pala. <laughs> May C C T V pala doon.
Philippines.
Eh, yun na. Pinagkukutuhan kayong dalawa.
Wow! Magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
And yan, pupunta na tayo sa front beach. Ayan yung reception area nila. And then yan yung public bathroom. And then ito yung mga iba pang kubo nila na ino-offer. Yung mga madadaanan natin.
Sa mga hindi pa po nakakapunta dito, maganda. Tara na sa Batangas.
Madami po sir.
Yan. <laughs> Unang presyo, may discount ka na.
And then, ito na yung front beach.
么么哒，
Hindi ko na makita. Go! Go! Sige daw. <laughs> Parang binga. Parang pati ako hahabol. <laughs> Ang sakit sa paa. <laughs> Video ko.
And that's all for this video. And if nagustuhan nyo ang video ito, don't forget to like and subscribe to our channel for more videos. Thank you for watching!